Flashback. Oh my God, di niya pa ako nakikita pero Bibi na. Ayan o, ayan o, si Piper oh. Meanwhile, Layla Cor. <laughs> <laughs> Cor. ba? Hindi, Granger na lang ako para maganda yung putok. Ay, hindi, yung kanyong Yumbaril, Yung yumbaril. Okay. Ay, right, it's go. Very good. Ay, nila um, ayun na naman oh, tayo katapat. Ayun. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Let's go. Ayun, <laughs> <laughs> Ay, papakilala oh, oh, ka, oh, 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 kayo. Sa mga ka natin. Oh, sa mga natin. Oh, hi, ayun, ka gusto nila ikaw makalaro. Punta lang tayo sa Lita app and then search for my name, Viper, Tiny Caps yung fun. And then I also play League of Legends Wild Rift tsaka Valorant. One order away lang ako guys. Titikman! Ah! Hello mga kachot. So ako nga pala si Niala. So kung gusto niyong makapaglaro sa akin, search niyo lang Niala sa Vita app. Ako naman guys, nag-COD ako at saka ganito. Oh, yun mga pre. Hindi lang email yung, yung nilalaro nila. Ha? Meron din mga barilan. Relax take notes while I take wanna smoke. Okay. <laughs> Ba'n si Treya? Hindi ko talaga siya gusto. hampe ah, Bakit? Ang oh, sakit niya kaya, Pri. <laughs> In, okay, parang always talo ko pag may Freya. Yeah, ganun ba? Eh, kung so sa'yo. <laughs> can we talk English? Yeah, sure we can. Okay, let's go play game. Siyas ka rin ako sa mga Bisaya. Ikaw, Fre. Di si ba, Iper? Kabalo ka, Bisaya? No, Tagalog English only. Okay. English na lang, Chokes. May English is deep. Ha? Anong gusto mo, Chokes na rin? Florian or Estes? Angela? Kahit ano na Anybody okay. else, you can pick what you want. <laughs> na, <laughs> <I can> Kur! <pick. laughs> <I laughs> oh my goodness! Ano po lang? Granger ka na talaga, free. Sige, ako na Lagi lang. Na na lang. My goodness. <laughs> Parang logi ako ah. Sino ba ang kalabang ko? <laughs> Don't worry, do kita. Okay. kita. Okay. <laughs> Sarap pala dito sa Alita, no? Merong sasamahan ka. Mer meron taga-support. Try yung lang tayo, Vibe. Huwag natin iwan si Chiklan. Don't focus. Sana oh, ako. Gagalingan <laughs> oh. ko talagang putok dito para sa inyo. Wait lang, Tri, ah. <laughs> Samahan ko lang konti okay sa jungle. Sa jungle. Don't focus tayo, guys. Kailag e, kayo oh. sa putok ng ranger ko, ah. Para lang to sa enemy. <laughs> Let's go! May buntay ka lang, ma. <laughs> Bye, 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 niyo, bye, bye, bye. Ayan, okay na. Okay. Sali pa na pala katapat ng chaka. Pa, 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 pa. Pa! Uy! Grabe na, na, first blood, blood na yung XP. Okay. Oh my god, sino na first blood? Yung yun XP natin. Ayun lang. Wait lang. Wait lang. Ayun pa pa ba? Ito punta ako. Sige, buhati kaya? natin. Hindi kaya? Dalawa yun. Sige ba natin to, please? Hindi. Hey. Uy, ingat ha. May sila. Plan na Ay, muna mo tayo, mo. please. Ha? Plan na muna tao. tayo, please. Para Uy. hindi ka madali. Oo nga, no? Okay. Uh -huh. Maya na tayo pala. Sige, sige, sige. Sabi kasi ni Viper, palag daw ako eh. <laughs> Wait lang, sa likod ko dyan lang. Wait lang. Ayan nyo yan, guys. Diwala lang sa sarili. sa bakit Thank you. Ala, andito, andito. Ayan, sana ako samahan mo ako? Ayan naman. Ayan naman. Ayan naman. kaya ba? Tara. Kaya. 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 Back lang, back lang, back lang po. Ayan, nice, nice, nice. Ayan, ayan. Nice one, nice one. Nice one, three. Nice. Ang galing ko eh. Ang galing ko eh. Uh, Ang galing ko eh. Ayan, galikoy. ito pa three. Tumapalag o. Wait lang, wait lang. Tumapalag Ay, dalawa Pili. sila dito. Dalawa, dalawa. Pero papunta ako. May hindi ah! na ako, guys. Nice one. Ganon yung puto ko. Masyadong marakas. Uy dito dito second life. let's go hindi Uy, na uwi yung ano hindi real na siya. oy patay si paris na naman oh oy walang mga life pre walang sunugin mo sunugin mo, mo, mo. mo let's go let's go let's go sunugin mo sunugin mo sunugin mo Ito, mo sunugin mo sunugin mo sunugin mo sunugin mo sunugin mo sunugin Nice one! mo sunugin mo grabe. grabe, <laughs> grabe. Ang galing natin, guys. Na natin sa tara, tara! wait 2 tayo. Tara, tara. Wait lang. Kaya. Kaya, next time, girls. Go, pa, natin. Wait lang. Yes, okay. lang. yun. Vibes. Ganun daw siya vibes. Anong makakomment na daw? Bagay siya sa New Year. Kahit hindi New Year, nagpapatuto. Oo oh, naman. Naku! Kailan? Ligtas na guys. Wait, ang ingat ah. Oh. Wait. Hey, kayo, out na kayo. Out na kayo, guys. Part out lang, part out part lang part kayo. Part out out na kayo. Pero next na, no? Nice one, guys. Nakakuha ko isa. Nice, nice. Okay na yan. Patay ka! Nice one! Gross! Mayroon pa ata dito. Meron pa dito Wow! Yeah, yeah! Gali, gods. Go, guys. Go, free! Go, free! Tumama! <laughs> Nakita! Nakita ko! Ayun ko! Ay, wait, wait lang, wait lang! Wait lang. lang. Careful, careful, careful! Right? Patay ako! Ah! Ah! Okay lang! Sinadya ko yun! Sinadya ko yun, pre! Para makabawi nila! Yes, yes. oh, oh, sa giant, oh, sa giant! Para, para challenge ba? Challenge! So, mas sobra na mga Benedetto users ngayon, ha? Dumadami na sila! <laughs> Napot ba si Ben, eh? Tapos na pag nakapet pa <laughs> Hindi <laughs> ko tayo, walang galawan <laughs> I save you! I save you! I save you! I save you.

Tipihan. Ay, hindi nag-tipihan. Tipihan, tipihan, tipihan. tipihan Ay, Ayun lang. Ay, lang. Ay, lang. Ay, lang. Ah, wait lang. Wait lang. Go, go, three. No, Uy, hindi pa namatay. Isang putok na lang eh. Ayan yan, guys. Isa pa. Sige, patayan! Ay, Wait lang, wait lang. Wait lang. Nice one, nice one. Nice na push. Very good. Cool. <laughs> ganda, I ganda ng kuya. Nice one, Viper. Ganda. Kasi... Ah! kita pwede tayo mag-lord. Hindi, gusto mo mag-lord tayo, tara, para sure. Tara, tara. Sige, sige, para. sige, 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 Ay, okay. sige, lang, masasad naman to eh. Bigyan na to. Ay, wag pala. <laughs> Uy, Jaco, okay. Lang. Wait lang, wait lang, na save ko. Na save ko pa siya. Nice one, three. Nice one, nice Very puto. Putra, <laughs> nice yung oh, ako. Nice, basta, basta. Nice one, one. baby. What? Naubos. Uli nice. nice one! Pero pwede na mag Lord, free Lord. Lord, free Lord, guys. Ang galing-galing natin! Oh, galing, shit. Galing, ang galing. Pwede pleating time ba si ano? Yes! Uh, pwede naman. Pwede sa kanya. Pwede pleating time ko ba si Arlo? Ah, bilan mo na ang gun, boots. Pwede <laughs> <laughs> so, mo yung ano, yung speed boots. Yung gun, rapid boots para mabilis kang uh -uh. mga makapack up sa akin. Uh, Mga uh, dalawang ganun daw, kailangan. Okay kasi yung kamay mo, kailangan din yan ng rapid hands. <laughs> rapid hands. Oops. Eh, na ako. Tinatay ako ni Belle eh. Wait lang, wait lang. Pinatay ka? Mm -hmm. Ay, ko. Gagantihan yan. Gagantihan yes. yung yes. chokes. Oh, may kalala ako kay 3 eh. Natapon na sila eh. Nice one! Go 3! Grabe, takagalit na nila yung end Double kill yan, yan. Ba, guys. Talaga, grabe. Isa pa, isa pa. Yes, paralo. Oh, nice one. Wala Wala Ranger grabe. lang pala ni Chokes kailangan. Ranger lang pala yung kailangan. Diba? Wait, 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 wait. <laughs> Three seconds, guys. Ah! 4 grams. Ganun! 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 Linyak! Linyak! Nice one! Ang galing! Yes! Nanalo! The best talaga. Galing-galing ni Shuslo. Kailangan lang pala gold so... page, tsaka support eh. Kailangan siyang alagaan. Oo. Tama magaling talaga kayo mag-alaga. Sana. Aww.